Guys, nandito naman kami sa park. So ngayon maganda ng ano, ang ganda ng panahon. Tsaka hindi siya malamig. Tapos merong araw. So kaya maaga kami nagpark ni Carnel, baby ko. So ayan siya. Yan, sandok ng sandok ng ano, <laughs> ng anong tawag nito? Maliliit na bato. So halos everyday ano kami dito sa park. Nung nakaraan, ano, ibang park pero malapit lang siya. So hindi to siya mabored dito kasi maraming ano, maraming pagpilian kung saan gusto na park. So but usually dito lagi kami kasi ano siya, malapit lang sa saan kami na ano, nagstay. So ayan. So ito yung park. Marami na akong video nito. So ngayon konti lang yung tao kasi ano, mga 1 PM dito. So pag mga around 4 or 4 to 5, maraming mga bata. Tapos pag linggo maraming tao, hindi lang mga bata, maraming ano, mga tao dito naglalakad, nag ano na umupo, nagtatambay. Kasi maganda kasi pagtambayan din dito at saka sobrang laki itong park na to. At saka yung mga ano, yung kahoy. Ang gaganda.